Ay, ko. Ano ba ito? Sakit.
Oh, Nay, bakit?
Ah, sumakit yung balakang ko sa katuhod ko. Bigla, parang na, ano, pagdating ko, nasa sobrang yata.
Grabe naman yata pagkakabahing mo eh.
Ito.
Oh, higa ka na muna dito.
Ha? Ikaw na nga muna magwalis.
Hmm, higa ka na muna dyan.
Hmm. Aray ko, sakit. Hmm.
Sobra-sobra naman yata naman kasi yung pagkakabahing mo eh.
Ah. Sige, diretso mo na. Aray.
Oh, ano, kumusta na yung ano? Yung balakang mo?
Ano, masakit pa rin. Hugasan mo muna mga hugasin doon. Di, di ko makaya.
Sakit pa rin?
Oo, meron pa rin. Hugasan, hugasan mo muna hugasin ko doon.
Okay, tapos na. Kumusta na yung balakang mo?
Meron pa rin eh. Paki ano nga muna yung linisin mo muna sa banyo. Sakit pa rin, hindi ko makaya eh.
Banyo.
Hmm, kasi di, pagkatapos sana mag-urong sana, maglinis pa ako ng banyo. Kukuskusin ko muna sana yung sahig doon. Na ito, masakit naman, para makayuko. Sige, linisin mo muna. Mm-hmm.
Nay, tapos na.
Tapos ka na?
Kumusta na yung balakang mo?
Teka lang. Ito, ito, ito meron pa. Ito, ito wala na ito. Pakiligpit mo ng mga ligpitin ko. Yung mga sinampay.
Wala na yung balakang.
Oh, ito, ay magtayo. Hindi ako makatayo. Masakit ito eh. Yun, ito. Itong balakang, may, ano na, medyo, ano na. Ito naman, oh. Ano nangyari dito?
Oh, Nay. Ay, okay na, natiklop ko na. Nalagay ko na sa drawer. Kumusta na yung tuhod?
Sige. Oh, teka.
O ano?
Ba, okay na.
Okay na.
Oh, galing. Mm. Okay na.
Kanta ko ah.
Ay na, sandali lang. Hindi, ito, hindi ko pa nawala dito kanina eh. Paki, paki ano muna. Itong ilalim lang naman nagigaan.
Okay na yung tuhod mo.
Okay na. Sige na.
Okay na yung balakang mo.
Mm. Hindi, banda rito sa, angatin mo yan. Kasi paglatag.
<laughs> Ay!
Anong nangyari sa'yo? Grabe naman, ano ba yan? Bakit? Ano na?
Malakas yung bahing ko. Ah, ah, are.
Ay, siya.
Ah, ah, uy, takit ako.
Naman!
Ah, ah.